Yun sa mga kababayan ko, yun nga, patuloy, patuloy lang yung pagdasal natin. Huwag natin kalimutan kumain at matulog. Magpahinga tayo, tapos ah, wag na natin silang patulan. Doon na tayo babawi sa eleksyon. Dapat Tapos, alagaan yung mga katawan, ha? Oo, oo, alagaan yung mga katawan. Matulog, kumain.
Ma'am, ma'am, pakisama na rin po mga O F W, ma'am, ha.
Oo, nakita ko sa ano, sa internet, ang daming ano, mga protest, mga prayer rally ng mga O F W. So maraming maraming salamat sa inyo lahat. So malaking bagay to para sa akin at sa pamilya ko. Kasi wa- wala kaming hinihingi, yung, ah, yung dasal nyo lang, yun lang, okay na kami, okay na kami dun. Dasal at suporta, yun lang talaga. Mag-vitamins kayo ha, may vitamins dito. Oo.
Maraming salamat sa vitamins, ma'am.
Salamat. Oo. Hindi, ano yan, donation yan.
Donation pala.
Oo, donation yan. Oo, salamat sa inyo.
Okay.
Salamat.
Ma'am!
Ma, ma'am, wala pa ko'y tulog, ma'am.
Ma'am, sa totoo lang, ma'am.
Una nakaadlaw.
Ma'am, Ma'am Kitty.
Itom na kaayo akong diri kay dili man to ka skincare kay busy kayo ko ba, no?
Ma'am. Ma'am, sa tinudanay lang, ma'am.
Sige lang.
Ma'am, sa tinudanay.
Lagi.
Sa tinudanay lang, ma'am. Dugay sa ipaabot mo, ma'am, oh.
Karon na man gud ko kauli, no? Karon na ako naka, napa, nakapakita sa inyo, pero salamat gyud kaayo. Di ta moundang ha, di gyud ta moundang. Hangtod sa makauli siya. Ang gusto lang niya makauli sa Davao, kana ra iyang gusto. O, June Pohon. Salamat. Oo.